Isang residente ng Marikina City na may impeksyon sa paa ang ating tutulungan ngayong araw dito sa Malasakit at Work. Ang kanya kasing gamutan, hindi na niya kayang suportahan. Ang kanyang kwento, ating panoorin. Hunyo nang magkaroon ng gasgas sa kanang paa ang limampu't apat na taong gulang na si Elisa Aying. Kwento niya sa Malasakit at Work, hindi niya alam kung saan niya nakuha ang kanyang sugat. Nung una ay binabaliwala lang niya ang kanyang sugat, subalit makalipas ang dalawang linggo, dito na nagsimula ang kanyang malaking problema. Ang kanya kasing sugat, bukod sa hindi na gumagaling, patuloy pang lumalaki.
Ako po ay nagkaroon ng infection sa paa at namamaga, uh, nat, an, natitano po hanggang lumaki na po itong sugat ko. Wala po akong pangtustos po.
Dahil dito ay agad siyang nagpakonsulta sa isang ospital sa Marikina City. Agad naman siyang binigyan ng gamot ng doktor na sumuri sa kanya. Pero naubos na niya ang lahat ng gamot na nireseta ay hindi pa rin gumagaling ang kanyang sugat. Dito na siya nagpasya na pumunta sa isang pribadong ospital para magpasuri. Ayon sa attending physician na tumingin sa kanyang sugat, ay kailangan na siyang i-admit dahil may parte sa kanyang kanang paa na umano'y nabubulok na at kailangan na rin itong operahan. Anim na araw din umano siyang nagpagaling sa ospital. Sa tulong na rin ng kanyang amo at agency, nakalikom siya ng pambayad sa ospital na umabot sa mahigit isang daang libong piso. Pero ayon sa doktor, hindi pa doon nagtatapos ang kanyang gamutan dahil may gamot pa siyang kailangang bilhin na kailangang iturok araw-araw sa kanyang sugat para tuluyan na itong gumaling sa loob ng dalawamput walong araw. Ngunit ilang araw na ang lumipas ay hindi pa niya ito nabibili dahil may kamahalan ang presyo nito.
Wala po akong pang pagpagamot. Ngayon may pang-injection po ako. Sabi ng doktor, every uh, every day po, three P M, kailangan daw po, turukan daw po ako ng, ng isang, ng vial daw po yan. Uh, binibili po sa Mercury or sa hospital po. Mahal ang sa hospital, balik six thousand mahigit po.
Hindi naman sumasapat ang kanyang kinikita bilang isang kasambahay, kaya nananawagan siya sa ating programa para maipagpatuloy pa niya ang kanyang gamutan.
Tagal na po akong nabiyuda po. Isa lang po yung anak ko. Nag-aaral po ng college. Kaya niya po, hingi po ako ng tulong sa inyo, sa sino po sa mga busilak na puso.
At para po sa problemang ito, makakausap natin sa linya ng telepono si Ma'am Hazel Militante, ang head ng City Social Welfare and Development ng Marikina City. Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Militante.
Magandang hapon din po, Ma'am Angelique.
Opo, Ma'am Hazel, ilalapit lang po namin sa inyo ito pong problema ni Nanay Elisa. Eh, medyo may kamahalan po yung pang-araw-araw niya na gamot. Ano po, maabot sa three point five or three thousand five hundred pesos a day. Ano po kaya maitutulong natin sa kanya?
Opo, ah, sa pamamagitan po ng opisina namin, ah, magpapaabot po ng tulong si Mayor Marcy Teodoro po para po doon sa pangangailangan po ni Aling Elisa po.
Oho, eh, eh, dahil ah, fourteen days po ito, pwede ho bang ah, humiling na masagot uh, na po natin yung fourteen days po kaya?
Opo, ma'am, ah, papupuntahin na lang po natin si Ma'am Elisa po sa aming opisina para po siya ay makausap po namin sa detalye po ng pangangailangan niya po sa medical na tulong na kailangan niya po.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Alright, at baka may maaari po kayong maidagdag pa ho ah, na nais sabihin po kay ah, Nanay Elisa.
Opo, ah, Nanay Elisa, maaari na po kayo magtungo sa aming opisina kung kayo po ay nandito po ngayon sa Marikina, no? At kayo po ay tatawagan ng aming ah, staff po from our office para po makausap kayo.
Okay, sige po. Maraming salamat po sa pagtanggap ninyo sa aming tawag, Ma'am Hazel. At magandang hapon po. Yan po si Ma'am Hazel Militante, ang head ng C S W D O ng Marikina City. At sa mga nais pong dumulog sa ating programa, maaari po kayo magpadala ng inyong mensahe sa ating official Facebook page, P T V Malasakit at Work. Maaari kayong mag-message sa p t v at gmail dot com. At huwag niyo rin pong kalimutan i-like, i-follow at i-share ang aming page. Muli, ang tunay na malasakit ay laging at work.